Welcome back sa ating channel, mga kaibigan, at kung bago ka pa lang sa ating channel, paki-like naman at saka paki-subscribe, mga kaibigan. Well, ito mga kapatid ha, isang motivational vlog ito mga kaibigan, para sa mga solid supporters, mga solid fans at saka mga solid fanatics ng nag-iisang angas ng Pinas, Quadro Alas. Para rin sa mga haters mga kaibigan. Well mga kapatid, alam naman natin at saka nakita natin, this May, si Marlon Tapales at saka si Reymart Gaballo ay may laban mga kaibigan. So, Tapales galing sa pagkatalo, gumapang mga kaibigan at saka umaray sa sakit ng kanyang tiyan. Si Gaballo nanalo pero mayroon siyang tune-up fight. So itong si Quadro Alas mga kaibigan, medyo matagal nang walang laban. So ganun talaga mga kapatid, kailangan nating umasa. Mga solid fans, mga fanatics, mga haters, kailangan nating umasa. Umasa tayo dahil walang masama pag tayo'y umasa mga kaibigan. Dahil tanging sa Pilipino lang ang pag-asa. Sa Pilipinas lang natin <laughs> makikita ang pag-asa mga kaibigan. Wala sa ibang bansa, kahit sa Japan, wala. So yun na, no? Mag-antay tayo mga kaibigan. Because ayon kay Kuya Lods, ang kanyang brother trainer mga kaibigan, antay-antay lang kayo guys, antay-antay lang, may parating na laban. So ang value dito mga kaibigan is, ang magandang pag-uugali is magantay dahil may parating. Ang tanong kung kailan at kung saan mga kapatid. So, nasa sa inyo na yan. Basta magantay-antay lang kayo, may parating na laban. Ang tanging angas ng Pinas mga kaibigan. Siya lamang ang tatalo kay Inoue. Wala nang iba kundi si Quadro Alas. So, ganun lang mga kapatid. Antay-antay lang because there is hope in waiting mga kaibigan. So alam nyo na. Yun lang.